Kalain mo si Manong, oh. Kalain mo, galing-galing pala gumawa ni Manong ng ganito. Yan oh. Oh, mag-alaga tayo rito ng maraming manok.
Oo, yan.
Para may mga itlog. Pagka dadating ako dito, oh, native na manok, native na itlog ang makakainin natin.
Hmm. <chuckles>
Ah, pinatubigan na.
Kahapon.
Kahapon lang po ito pinatubigan.
Kahapon lang, oh.
Dapat turutur agad kasi pagka ano, kukunat yan.
Hmm.
Ayun ang tubig oh, pumapasok oh.
Kahapon lang pinatubigan na yan.
Ah, kahapon lang po ito lahat.
Oo.
Ah, kailangan na marotor na to.
Hmm.
Kasi pagka hindi ito marotivator, kukunat yung lupa.
Ay, oo, ah.
Tapos po, ayaw ko yung talon-talon na tubig tulad to ngayon. Pagka ano to Manong, pag nagpapasok na ng tubig, rotivator, ayos ang pilapil, spray ng bioenzyme, papasok ko na ng tubig, spray ng bioenzyme. Dapat to may mag-spray na ng pilapil sa paikot.
Oo.
Yung ano, yung glyphosate. Papa-sprayan ko na to sa kanila. Ah, opo.
Hanggang diyan.
Tapos hanggang doon sa dulo, saan banda yun?
Diyan sa oo, hanggang diyan sa ano yan, yung mga kuwan diyan.
Hanggang doon naman sa kabila. Hindi, 8 hektarya to eh.
Ha?
8 hektarya.
Oo, yan. Isang lote nga.
Hindi po, may dagdag na 8 hektarya, malawak yun, hanggang doon.
Ah, oo, hanggang diyan sa lubo na yan.
Opo, basta bahala ka na pa ba ng magpa-rotivator.
Oo.
Turo mo na lang sa operator.
Rito.
Opo. Ang gagawin natin dito, papa-sprayan ko ng glyphosate, lahat mga pilapil lahat, tapos parotivator. Pero pagka nag-rotivator na siya, wala nang papasok na tubig kasi ayaw ko yung malabong tubig lumalabas sa mga pinitak.
Mm.
Yun po yung dahilan kung bakit humihina po ang lupa natin dito.
Ay, kailangan na pa
Kailangan po pag napasukan na po ng tubig yan, i-rotivator na nila,
walang tubig pag ano, oo.
wala na pong tubig. Tapos ang papasok na po ng tubig dyan, dapat sarado na yung mga pilapil pagka magpapatubig po tayo doon simula doon sa dulo.
Pilapil, oo.
Pag natubigan na po yun, spray na ng bioenzyme.
Hmm.
Yun, wala na, patay na yung tubig kasi pagka dire-diretso po ang agos ng tubig, nababanlawan yung sustansya ng lupa.
Yung ano, magpunta sa oo, kanal, oo.
Sa kanal, tapos pupunta sa ilog, pupunta sa dagat.
Mm.
Ganon ang nangyayari sa sustansya ng lupa natin pagka rolling, galing sa bundok, tapos pababa ng ganon.
Kailangan pala yung kuwan, yung magparotor ka, alisin mo yung tubig para hindi mag-ano diyan, magbaba.
Opo. Opo, sarado na po yung mga pinitak.
Oo, oo.
Ayun na, may tubig na yan. Okay na yan kasi ang rotor naman hindi kailangan ng maraming tubig.
Oo.
Malulubog yan. Malulubog ang traktora.
Para ano,
Kailangan po ang patubig. Putol na yan. Tapos mag-spray na sila ng pandamo sa pilapil kasi makikita nyo na yung butas.
Oo.
Tapos magpa-repair na tayo ng pilapil. Kalabaw siguro maganda pang repair niyan. Yung mag-araro tayo sa gilid, yung tininggal isasampa sa pilapil.
Isa pa, oo, maganda yan. Mas maganda pa yan at saka yung Kayo din dito, punta niyo dyan.
Opo. Ay, hindi po. Ayaw ko po nung kinakayod tapos dinadala sa pilapil.
Oh. Ay.
Hindi po ganon.
Ay.
Ang gagawin po natin dito, Manong, magpaarawan tayo ng mga mag-araro, aararuhan sa gilid, sasampa sa pilapil, gagandahan yung pilapil.
Araro. Yan ang yan, ganyan ang una, yung ginagawa natin yung matatanda.
Ah. Opo, opo, tama, tama. Mas maganda po yun para yung nasa gitna ng mga topsoil hindi po pumunta sa pilapil.
Oo, walang
Oh, ayusin mo na lahat ng pilapil bago hintayin mo ng 4 na araw, pwede na maglinang. Ganun lang po kabilis yan.
Oo.
Yan yung mga dayami na yan, within 4 days, 4 days lang tunaw na yan.
Magulo ko yan.
Oo. Kasi yan tulad yan, oh. Pagpapasok niyan, lalabas na naman doon.
Oo, siyempre <laughs> mapunta doon sa baba.
Oo. Kaya itong lateral canal dapat yan. Ang patubig nila niyan, ayusin na itong kanal na to.
Malinisan. Malilinisan yan talaga.
Malilinisan po to.
Para pag
Tapos pag nagpatubig ka, yung itong kanal na to laging may tubig to. Ngayon, bubuksan mo lang dyan sa bawat ganyan. Ganon.
oh, para pag ano dire-diretso.
Opo, para hindi po yung lumulundag yung tubig sa kabilang pinitak.
Oo. Kanya-kanya.
Kanya-kanya. Yan. Ayos. Buti dito si Manong, hindi na to alis dito sa akin. Oh.
Para sabi ni Kwan, huwag ka nang mag-alis dito ah.
75 years old. Sabi sa ini Kuya Boyet.
Oh,
Yan po ang nagmamahala rito si Kuya Boyet.
ano ka, para kung wala ako, nandito ka.
Tama.
Sabi niya.
Lakas ka pa naman, Manong eh. Nagluluto ka ba dito?
Oo.
Very good.